Hello mga sweethearts! Nako, eto na nga. Isang magandang balita. Ako po ay fan mode today. Oo, syempre pa, my name is Tart Carlos at nandito kayo sa mundo ng show business. Welcome mga sweethearts ko at manonood tayo ng sine ngayon. Ay! Actually, si Meme Vice Ganda ang nagkwento sa akin na napakaganda daw din itong pelikulang to.
Alam mo, m- mixed yung feelings ko paglabas ko ng sinihan. Kasi lumabas ako ng sinihan ng umiiyak. Kaya di ba origin, dapat i-interviewin na ako pagkatapos nung, nung screening. Sabi ko hindi ko carry sa, sa showtime na lang. Kasi bumukas yung ilaw, hindi pa ako tapos umiyak. Parang hindi siya ganun ka... Yung pelikula, sa sobrang ganda niya at saka sa sobrang relatable, na masasabi mong istorya mo din to, hindi mo siya mabibitawan agad. Ang daming eksena doon na ang tahi-tahimik lang pero ang dami-daming sinasabi at saka pinaparamdam sa'yo. Napakaganda ng pelikula. Hindi siya hindi siya mabilis makalimutan. Bibit-bitin mo siya hanggang sa pag-uwi. At yun yung pelikulang magpapamahal sa'yo lalo dun sa, sa mga taong dapat mahal na mahal mo, lalong-lalo na yung mga magulang mo, nanay mo o tatay mo o pamilya mo.
Ito ang Meet, Greet, Goodbye. Parang, parang malungkot nga kasi may goodbye sa dulo. Pero syempre, mamimit natin. Nako, isa sa pinakamahusay na artistang tinitingala. So, samahan niyo ako for today's video. O, hindi tayo artista ngayon, ha. Fan tayo ngayon. Kaya, papracticein ko lang yung tili ko. Ay! Ayun. Okay na ba yun? <laughs> Diyos ko. Samahan niyo ako. Let's go. At salamat na rin kay Bebsi. Makita niyo agad yan kasi ayan ang punong abala. Let's go. Hello, yung mga sweetheart! <laughs> Oh, black screening to. Of course, sa mga friends ng napakagwapong si Joshua Garcia. Kaya samahan niyo kami for today's video kasi mamimit natin siya. Pero na-meet ko na si Joshua. F Y I lang. Hindi ko pa siya nakaka-work on movies or on teleserye. Pero nakita ko na siya sa inuman. <laughs> Ganon. Shout out sa Solano Hotel kasi doon kami nagkita una. At very, very nice person siya. So, let's check it out later. Tingnan natin kung makakachikahan natin. Sabi ni Vice Ganda, grabe daw talaga. Ito yung taong nakapagpaiyak sa kanya the whole time. Nung unang-unang nag, parang black screening or premiere night, nandun si Vice, kinuwento niya sa akin, sabi niya, Tart, panoorin mo, makaka-relate ka. Tingnan natin kung saan hanggang saan tayo makaka-relate. Pero syempre, andito rin ang Inay Maria na sobrang lodi ko at iba pang mga artista. Belle Mariano, ang alaga ko sa Can't Buy Me Love. Sobra. Kompletos Ricados talaga to. Kaya I'm so happy to be part of this one. Kunyari ako si Anne Curtis. Uy, <laughs> napakapogi. O, tingnan mo naman.
Sa kaya may Jollibee rito? Nag-crave ako. Yung Rebisco kaya na strawberry. Saan kaya meron dito para yung cravings ko kasi. Ano nga ito? <laughs> Uy, may Rebisco pastillas. Mga girls, magkano naman to? Sabi ko na, craving satisfied tayo rito. <laughs> Eh, yung Jollibee kaya? Na, sa, sa kaya may Jollibee rito? Feeling ko sa mall, meron. La, la, la. <laughs> Eto si Bebsy. Oh, may asthma ka ngayon? Tingnan mo kung gaano siya kaliit, to. Tapos ang dami-dami niyang, ang dami-dami niyang mga ano, angels. Ang Team Joshua, di ba? Oh. Ay, tumatawag. Sagutin mo. Alam mo siya na lang nag-artista sana. <laughs> Kasi pag nagkikita kami, normal na, normal na ano eh, na buhay, hindi teleserye, never. Siyempre, it's a dream na makatrabaho ko siya. Eh, paano? Nasa G M A nga ako ngayon. <laughs> Shout out. Shout out A B S, okay? Uh, ready to move on na ako ng January, tapos ng <laughs> teleserye ko sa <laughs> Makatrabaho kita, promise. Oh, kaya ko. Mataas yun, high pitch. Feeling ko sila ang ano, kasi dati siya nag-extra-extra, tapos si Josh, extra Josh. Paano na-connect yun? Saan yung galing? Oo. Ay, may pa-burger. May pa-burger pa. Nakakalo. Ang sarap manood talaga ng Joshua film kasi may, may Jollibee ka. Oo. <laughs> Tapos may pa-burger. Hindi mo kaya. Tapos may soft drinks pa akong nakita. <laughs> Ay, maraming salamat. Ano ba ito? Ba't may sauce? Ay, nuggets. Oo nga. Shala. Ay, yun oh. <laughs> Ah, Jollibee baka naman, ha? <laughs> Ayan na siya. Ayan na nga. Yung kinikilig ako. <laughs> Ah! Pinractice ko to.
Hello.
Oh my
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap.
God! Ngayon pa lang, alam mo kung bakit ako nanood?
Ngayon pa lang? Bakit?
Sasabihin ko lang sa'yo, kinuwento sa akin to ni Vice.
Ah, okay, kaya ka nanonood.
Oo. At saka, friend ko nga ito. Sabi niya sa akin, panoorin mo to, makaka-relate ka.
Yes, yes.
At napakahusay mo raw.
Ah, hindi. Comedy to.
Hindi, hindi ako naniniwala. Kilala ko kayo. <laughs> Yung line-up pa lang nito, Diyos ko, Inay Maria, ikaw, Piolo Pascual, Belle Mariano. Sabi ko nga kanina pa, sorry ah, ang aking mga sweethearts nandyan.
Oh, hi! Hello!
Ah, sweethearts, sweethearts ko kayo dyan.
Sweethearts.
Pero sweetheart ko to ngayon.
<laughs> Hindi pa kita nakaka-work, pero lagi tayo nagkikita sa, ano, sa Batangas, o, sa Solano.
Apo. Apo, apo.
Oo. Eh, mga, oo, sabi ko, pinagdadasal ko yan kasi talaga namang, si-, kinuwento ko sa kanila, sa mga angels mo, kung gaano ako sumuporta sa It's Okay to not be okay.
Hopefully soon makawork kita. Thank you.
Not, na every time, galing akong Vice Comedy Club kasi I work for, for Vice eh.
Okay po, okay.
So, after ko manggaling doon, oo.
Sa comedy club po? Gusto ko makapunta doon.
Ay, walang problema ngayon na. Let's go. Ha, ang dali kong kausap.
Magsama ako ng friends, punta ako doon.
Yes, oo, sabihan mo lang ako. Ah, kami ni Bebs.
Sige po.
<laughs> Nung last time na nagpunta nga si, ano, si Meme, yun ang kagad. Sunday yun eh. Anyway, basta, oo.
eleven? Mga eleven, yan po.
Yun, tapos nung nakaupo siya doon, guys, galing ako sa ano. Nandito pa yung luha ko. Nag, i-, gusto siyang interviewin, pero hindi siya makapagpa-interview kasi yung luha niya patak ng patak. <laughs> I'm so happy to see you.
Apo.
Pero I, I am so happy to have met you again.
Thank you.
Sana po maka-work kita.
<laughs>
Oo. Tsaka sana ako si Ann Curtis sa mga susunod. O kaya kahit katulong pa rin. Lagi naman akong katulong, di ba? Amo naman to. So, ang dami-dami mo ng fans na naghihintay. At mara- meron ka pa ibang sinemang rarayrayin.
Yes, oo. Yes, to, uh, today, ang dami ko pang pupuntahan. And sana magustuhan mo yung film.
Mm.
Mm.
Oo. Good luck.
Thank you po. Thank you, thank you.
Yung mga girls. <laughs> Na hindi maldita. Oo.
Let's welcome Joshua Garcia!
Oh my God!
Uh, gusto ko lang pasalamat sa suporta tuloy niyong binibigay sa amin sa buong The
Basta ikaw.
Ay,
Facts. And um, uh, sana magustuhan niyo kasi para sa inyo.
ang haharot. Gusto namin! Gusto na! <laughs> Gusto.
Ayun, really, maraming maraming salamat po ulit and uh, sana magustuhan niyo.
Last hug! Last.
Thank you, salamat.
Good luck, good luck.
Thank you. Good luck!
At good luck sa mga susunod mo.
Good luck sa'yo pag napanood mo yung movie.
Oo. Ay, talaga.
Balitaan mo ako, ah.
O, sabi, sabi daw iyak daw ako eh. Ay! Ay! Bak! Ayan, nahimatay. Hoy, ano nangyari? Oh! Ah, security! <laughs> Ay! Ano nangyari? <laughs> Mas malakas silang tumili, hindi ko sila kaya. <laughs> Alam nyo, ang bongga nyo, mahal kayo ni Josh. I love it. So, hindi natutulog ang Josh kasi <laughs> umiikot siya <laughs> sa mga cinemas. Tropang Josh. Yee-hee! Oo, mamaya natin i-extra kasi kailangan merong effect yung, yung ano, tingnan natin kung anong magiging epekto sa akin ng movie. Ay, di kayo nagbayad ng Meralco!
Grabe, na-witness niyo, super bait ni Joshua Garcia sa mga fans niya. Ultimo sa akin. At napanood naman natin ang mga pelikula. Ako, sinasuggest ko na sa inyo, panoorin niyo ang Meet, Greet, and Bye. Kanina, mali pa ako ng sinasabi, Meet, Greet, Goodbye ha. Pero Meet, Greet, and Bye, ngayon nalaman ko na kung bakit ganyan ang title na to. Sobra, nakakaiyak talaga ng bonggang-bongga. Kaya naman, ano, maraming marami kayong matututunan. Super relate ako, especially yung pag-memorize ng muka. Joshua, abangan mo yung nanghihingi ka ng ano sa akin ha, ng opinion ko. Abangan mo, i-message kita. I love you mga sweetheart ko at sana nag-enjoy kayo sa vlog na ito. And I'll see you sa next vlog ko. I-hit nyo lang ang notification bell at syempre, i-share nyo na rin to. Mwah!